Guys, ganda gabi mga palangga. So ayan, tayo na ay magluluto ng ating ulam ngayong gabi. Ayan po tayo magagata ng yan, native na papaya at ayan po ang aking panlahok na ingredients, alamang, sili at nandito na po na isang kutsa na natin ang bawang, sibuyas, luya. At mayroon po tayong giniling guys. So yon. At ito ang pangalawang gata at saka kakang gata. So let's go mga palangga. Tara na. Tayo na ay magluto. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan po ang native na papaya na hinarvest po ni Bagyong Opong. Kaya naku po, tayo na magluto. So yun na guys, ang ating sahog na giniling. Sangkutsa po muna natin bago ilagay natin ang papaya. So yun na mga palangga, ilagay na natin ang papaya. Ayun. So ayun na mga palangga, nailagay ko ng aking papaya. Yan. Lalagyan muna natin ng pangalawang gata para lumambot siya. Yun. Siya mga palangga, nilagyan na natin ng sabaw yung pangalawang gata at takpan na muna natin para kumulo. So ayan na guys, ang ating yummy gulay na papaya. Ayan, ang daming sahog na giniling. Yan po. So yun na mga palangga, buksan natin. Oh, ayan na po, ang ganda na. Yan. Ilagay na po natin ating sili. Yan po guys. Wow, ang bango na. So yun na guys, lagay na natin ating kakanggata. Ayan. Ayan po. Malapit na siya maluto. Palambutin na lang natin ang ating gulay. So yun guys, buksan na natin ang ating gulay. Oh, ayan na po siya mga palangga. Ayan na, ang yummy na. Luto na po guys. Pinapalambot na lang natin yung papaya. Ayan. Pwede na po tayo maghapunan mga palangga. Hmm, ang bango ng ating gulay. Simpleng lutong bahay lang po ng probinsyano mga palangga. Pero nasisiguro ko po sa inyo masarap yan dahil siyempre number one ingredients ay ang pagmamahal. So ayan na guys, pwede na tayo maghapunan muli. Samahan nyo kami sa aming hapagkainan. Yan. Ayun. At siyempre, mamimigay tayo sa kapitbahay dahil marami po ating gulay. Ganun po dito sa probinsya. Kailangan bigayan. Diba?
Sa syudad, hindi po ganon. Depende na lang kung close kayo, magkaibigan, close na magkakilala, magkapitbahay. Dito sa amin, palagi po kami nagbibigay sa aming kapitbahay. Kung ano man pong mayroon kami, kailangan mag-share sa kapitbahay. Um, di ba? Share blessings po. Yan. Tara na! Tara na ang yummy ng aking gulay muli. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod kong mga video. Bye for now. Love you all. God bless us all po. Ingat lang po ang lahat.